Tips para hindi kayo antukin sa pagdadrive, especially kung kayo ay maglo-long ride. Well, number one dyan, ang itabi ninyo sa inyo ay yung taong hindi natutulog at maraming kwento. Yan, medyo mahihirapan kayong antukin dyan. And number two, alamin ninyo yung inyong body clock at magpahinga ng mabuti bago kayo mag-ride. Alamin niyo yung body clock, kumbaga alamin niyo kung kailan kayo inaantok. Kasi halimbawa kayo inaantok around two P M, so mas okay na gumilid na kayo, mag-power nap kayo para at least pagkatapos nun makakapag-drive kayo ng mas safe, no? And number three, mag-prepare kayo ng mga pagkain na hindi kayo aantukin. Like for example, yan, pwede kayong kumain ng candy na sobrang anghang. Ako, yun, yun yung binibili ko, yung Mentos na sobrang anghang. Nalimutan ko lang yung pangalan eh. Pero sa mga seven eleven, Ministop available yun eh. Pag kumain ako ng dalawa nun, siguro mga one to two hours hindi talaga ako aantukin. And yun, pwede rin kayong gumamit o magbasa ng bimpo at yun, punas ninyo sa mukha ninyo. Yan, hindi kayo aantukin dyan. Actually, meron akong isang nabasa before. Kasi naghanap din ako ng ganyan eh. Ano ba yung mga way para hindi ako antukin sa long ride, no? Isa sa nabasa ko, eh, maghugas daw ng puwet. <laughs> Oh, yun ha. Eh, tinaray ko. Kaso inaantok pa rin ako eh. So wala pala siyang effect. <laughs> So yun mga paps, no, kung may additional kayong information para hindi antukin sa long ride, just comment down below na lang. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.